Yang magili sa alak, alak ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, ang magising sa lupig. Huwag ka magsisingil sa daat ng mundo, sa simula, sa langit mo'y buhay. Huwag ka naawit sa mga petong na mahal. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Are you ready to pray? Yes, we are. In Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Name. Are you ready to pray? Yes, we are. In Angel of God, my guardian, through His love to Miss Mary. Every this day at my side, to lying guide, to lying guide me. Amen. Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Panunumpa sa tawat-tawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatan, nanunumpa sa tawat-tawat ng Pilipinas.